Hi guys, nag-outing nga pala kami kasama si Aljus, Franca.
Hello po.
Franca. Oo, nangungulangot pa.
Ba't ka nagbibideo?
Siyempre, nandito rin si Kerax, si Yunan, si Okata at si Fuego, si Shaira. Sheesh, ganda! Nandito rin si Chu, si Saikyun, si Sait, at si Trippings na nakatulala.
Hoy!
Uy, si Gigadus nagulat. And last si Stratos T V. Nagutom na nga kami dito guys, kaya nagsabay-sabay na kaming lahat kumain. Ibang klase talaga mag-voice over si Sir Fuego.
System Hunter at Phantom Charge.
Nakita ko nga si Trippings dito, minamagikan niya si Okata. Paniwalang paniwala naman.
Biro mo ako, di ka lang marunong eh.
Di naman pala marunong eh, Trippings talaga.
Dami naman, putik.
Wait, si Mizaki ba yun? Uy, nag-uusap yung dalawang magkamuka. <laughs> Grabe, magkamukha nga. Uy, wait, mukhang may nagkakapikunan na dito ha. Ano yun? Nag-TikTok nga muna kaming mga girls habang ang mga boys naman nagkukwentuhan. Nakikita niyo ba yan guys? Tignan niyo, si Jake may kausap na babae. Sino kaya yung kausap niya na yun? Eh, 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 ang lulupit pala nito sumayaw. Nagpicture-picture na nga kami dito guys bago umuwi.
Bebek! Diretso lang kayo, tapos ligo kayo sa kaliwa. Kanan kayo sa kaliwa.
Kambal ba kayo?
Gago! Gago!